Mapagpalayang araw, klase! Narito ang inyong guro sa ikapitong baitang ng Araling Panlipunan na si Ginang Mopera. Magtatalakay ng mga paksa patungkol sa Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Tinatawag na kontinente ang pinakamalawak na masa ng lupa sa ibabaw ng daigdig. May mga kontinenteng magkakaugnay, samantalang ang iba ay napapalibutan ng katubigan. Ayon kay Alfred Wegener, isang German na nagsulong ng Continental Drift Theory, dati nang magkakaugnay ang mga kontinente sa isang superkontinente na Pangaea. Dahil sa paggalaw ng continental plate o malaking bloke ng bato kung saan nakapatong ang kalupaan, nagkahiwa-hiwalay ang Pangaea at nabuo ang kasalukuyang mga kontinente. Paano nabuo ang mga kontinente ng daigdig? Sa pag-aaral ng mga siyentipiko, two hundred forty million years ago, mayroon lamang isang supercontinent na tinawag na Pangaea, na pinaliligiran ng karagatang tinatawag na Panthalassa Ocean. At two hundred million years ago naman, nagsimulang maghiwalay ang kalupaan ng Pangaea hanggang sa mahati sa dalawa, Laurasia sa Northern Hemisphere at Gondwana sa Southern Hemisphere. sixty-five million years ago, nagpatuloy ang paghihiwalay ng mga kalupaan. Mapapansin ng India na unti-unting dumidikit sa Asia. At sa kasalukuyan, unti-unti ang paggalaw ng mga kontinente. Tinatayang two point five centimeters ang galaw ng North America at Europe bawat taon. May mga kontinenteng nagtataglay ng marami at kaunting bansa. May pitong kontinente ang daigdig sa kasalukuyan: Africa, Antarctica, Asia, Europe, North America at South America. Gayun din ang Australia. Sa mga estadistika, ang karaniwang isinasama sa Australia ay ang Oceania na tumutukoy sa mga bansa at pulo sa Micronesia, Melanesia at Polynesia. Samantala, ang Antarctica ang tanging kontinenteng natatakpan ng yelo na ang kapal ay umaabot ng halos two kilometers o one point two miles. Dahil dito, walang taong naninirahan sa Antarctica maliban sa mga siyentistang nagsasagawa ng pag-aaral tungkol dito. Gayunpaman, sagana sa mga isda at mamal ang karagatang nakapalibot dito. Pinakamalaking kontinente sa mundo ang Asia. Sinasabing ang sukat nito ay mas malaki pa sa pinagsamang lupain ng North America at South America.
o halos apat na beses ng Europa. Ang kabuuang sukat nito ay tinatayang sangkatlo o one-third bahagi ng kabuuang sukat ng lupain ng daigdig. Nasa Asya rin ang China na may pinakamalaking populasyon sa daigdig at ang Mount Everest na pinakamataas na bundok sa pagitan ng Sagarmatha Zone sa Nepal at Tibet sa China. Ang Europe ang ikalawa sa pinakamaliit na kontinente ng daigdig, sa lawak na halos six point eight percent ng kabuuang lupa ng daigdig. Ang Australia ay isang bansang kinikilala ring kontinenteng pinakamaliit sa daigdig. Napalilibutan ito ng Indian Ocean at Pacific Ocean at inihihiwalay ng Arafura Sea at Timor Sea. Dahil sa mahigit na fifty million years na pagkakahiwalay ng Australia bilang isang kontinente, may mga bukod-tanging species ng hayop at halaman na sa Australia lamang matatagpuan. Kabilang dito ang kangaroo, wombat, koala, Tasmanian devil, platypus at iba pa. Ang North America ay may hugis na malaking tatsulok, subalit mistulang pinilasan sa dalawang bahagi ng Hudson Bay at Gulf of Mexico. Dalawang mahabang kabundukan ang matatagpuan sa kontinenteng ito, ang Appalachian Mountains sa silangan at Rocky Mountains sa kanluran. Gayon din, ang South America ay hugis tatsulok na unti-unting nagiging patulis mula sa bahaging equator hanggang sa Cape Horn sa katimugan. Ang Andes Mountains na may habang seven thousand two hundred forty kilometers o four thousand five hundred miles ay sumasakop sa kabuuang baybayin ng South America. Nagmumula sa Africa ang malaking supply ng ginto at diamante. Naroon din ang Nile River na pinakamahabang ilog sa buong daigdig at ang Sahara Desert na pinakamalaking disyerto. Ang Africa ang nagtataglay ng pinakamaraming bansa kung ihahambing sa ibang mga kontinente. Kung ang mga kontinente sa buong mundo ay hindi nahahati at ito'y nananatiling isang malaking buong lupalop, may pagbabago kaya sa katangiang pisikal nito? At anong uri kaya ng pamumuhay, kultura, kasaysayan, sibilisasyon at kabihasnan mayroon ng mga tao sa buong daigdig? Maglahad nga ng inyong paghihinuha. Maaari ka ring magsaliksik tungkol sa mga teorya ng pagkabuo ng mga kontinente para makalikom ng impormasyon. Balikan natin ang kontinente ng Asya at tukuyin ang mga rehiyon nito.
Nahahati sa limang rehiyon ng Asya: Hilagang Asya, Kanlurang Asya, Timog Asya, Timog Silangang Asya, at Silangang Asya. Heograpikal at kultural na sona ang mga rehiyong ito sapagkat isinaalang-alang sa paghahating ito ang pisikal, historikal at kultural na aspekto. Ang Hilagang Asya ay binubuo ng mga bansang dating Soviet Central Asia: Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Azerbaijan, Turkmenistan, Uzbekistan, Georgia, Armenia, Mongolia at Siberia. Kilala ang rehiyong ito sa katawagang Central Asia o Inner Asia. Sa Kanlurang Asya, matatagpuan ang hangganan ng mga kontinenteng Afrika, Asya at Europe. Dito nakalatag ang mga bansang Arabo, ang Saudi Arabia, Lebanon, Jordan, Syria, Iraq at Kuwait. Ang mga Gulf States ng Yemen, Oman, United Arab Emirates, Qatar at Bahrain. Kasama rin dito ang Iran, Israel, Cyprus at Turkey. Bahagi naman ng Timog Asya ang India, mga bansang Muslim ng Afghanistan, Pakistan at Bangladesh, mga bansang Himalaya ng Nepal at Bhutan, at mga bansang pangkapuluan ng Sri Lanka at Maldives. Ang Timog Silangang Asya ay minsang binansagang Farther India at Little China dahil sa impluwensya ng mga nasabing kabihasnan sa kultura nito. Ang rehiyong ito ay nahahati sa dalawang sub-regions, ang mainland Southeast Asia na binubuo ng Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos at Cambodia, at Insular Southeast Asia na binubuo naman ng Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore at East Timor. Ang Silangang Asya ay binubuo ng China, Japan, North Korea, South Korea at Taiwan.